Aking channel, ako si Vinz Plant T V. So pruning tayo ngayon sa aking tanim na apple. So itong apple na to, ito po yung Granny Smith apple, no? Naka multiple rootstock. So kung makikita nyo dito, itong kanyang mga dahon, experience po, pag ganito na po yung kulay ng kanyang dahon na fully matured na at walang umuusbong na bagong dahon. So base po sa aking experience, ito po ay nagpa-partial dormancy na siya. So ibig sabihin, pwede na siyang i-pruning. Tapos lahat ng dahon tatanggalin dito para lumalabas yung kanyang mga bulaklak. So ganito lang yung gagawin natin. So tatanggalin lang, mano-mano. Yan. Para ma-stress po siya na mapalabas niya ang kanyang mga bulaklak. So ganyan lang po yung ginagawa ko. Ayan po. Huwag kayong matakot na tanggalin lahat ng dahon guys, kasi hindi po <laughs> siya mamamatay. Ganyan. Ayan. Tanggal lahat ng dahon. Ayan. So kung mapapansin nyo, may nakagrap po dito. So nagdugtong ako ng wambugu. Ayan, tatanggalin lang. So yan guys. So wala nang dahon. So dito may, may mga sucker na lumalabas kanyang mga trunk. So tatanggalin lang. Ayan.
After fifteen days guys, so ito na siya. May tumutubo ng mga dahon. Hindi ko pa nakita kung meron na bang sign ng flower. Itong Granny Smith apple natin na kakapron after fifteen days. So ito na siya. Yan po. Yan guys. So update na natin guys after twenty-eight days. So ngayon ko lang nabalikan ito. So marami ng mga dahon na umuusbong. So ito na yun guys. So dito lumabas yung kanyang flower. So medyo uh, nalalanta na kasi mga twenty-five days na sana to kukunan ng video, pero lumagpas po tayo, twenty-eight days na. Ayan, hindi na ito magtutuloy kasi hindi natin na cross pollination, na cross pollination sa gala kasi hindi nag-flower yung gala. So may lumalabas talagang bulaklak guys. So ganun yung proseso ng pag-pruning para mapalabas natin yung bulaklak. So ito siya ngayon. So hindi lang isa, so mga tatlo to, nagkumpul-kumpulan lang sa isang buds. Kaya hindi na ito magtutuloy na maging bunga. So at least guys, no, ganun lang yung proseso, no. Pag uh, partially dormancy na, so ganun lang yung gagawin natin. I-pruning lang, tanggalin lang lahat ng dahon para mag-stress, para lumabas yung kanyang flower. So ito yan yan guys. Paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para ma-update kita sa mga bago kong upload.